Balita naman sa lalawigan, nagbabala si Philippine College of Physicians President Rontgene Solante na posibleng makakuha ng nakahahawang Q-Fever ang mga negosyanteng nag-aalaga ng baka at kambing. Ayon kay Solante, makatutulong upang makaiwas sa sakit ang pagsusuot ng protective gear, kabilang na nga ang paggamit ng face mask at gloves. Nadiskubre ng Bureau of Animal Industry o BAI na may nakapasok na mga kaso ng Q-Fever galing sa mga inimport na kambing mula sa Amerika. Sa isinagawang inspeksyon ng ahensya, 19 mula sa 94 na imported na kambing ang positibo sa sakit. Patay naman ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng kanyang kainuman sa Bani, Pangasinan. Ayon sa report, malapit ang pinagbabaril ng suspek ang biktima saka mabilis na tumakas. Sinubukan pang isugod sa ospital ang 48 anyos na lalaking biktima, pero idineklara ring dead on arrival. Sa investigasyon, lumalabas na nagkaroon ng pagtatalong dalawa sa inuman dahilan upang umalis ang suspek para kunin ang ginamit na baril sa krimen. Tukoy na ng Bani Police ang pagkakakilanlan ng suspek. Patuloy namang pinaghahanap ang nasabing salarin. Patay din ang mag-asawa matapos malunod sa isang beach resort sa Agno, Pangasinan. Ayon sa ulat, nalunod sa 20 talampakang lalim ng 48 o ang 48 anyos na babae, bunsod ng naranasang malakas na hangin at alon sa resort. Mabilis namang sumaklolo ang asawa ng biktima pero kalaunay hindi rin kinaya ang lakas ng alon. Inabot ng 4 na oras bago tuluyang nakuha ang labi ng mag-asawang biktima.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.